Uy, West! You're here! Akala ko hindi ka na makakahabol dito. Magtatampo talaga ako sa'yo. Last day na last day ko sa office pa naman.
Tinapos ko lang yung project natin na iniwan mo na.
<laughs> Magkaibigan pa rin naman tayo, di ba? Hindi natatapos sa pagiging workmates.
Oo naman. Tara sa rooftop. May bibigay ako sa'yo.
Uh, <laughs> ano naman yun, West? Anong pakulo yan, ha?
Basta. Tara na. Bago pa magbago yung isip ko. Oh, eto. That's my good luck gift. Para yan sa bago mong papasukang company.
Oh, West, seryoso?
Oo nga. Buksan mo na.
Sige. Wow! Silver necklace! Oh, rose pendant! Alam mo talaga yung gusto ko, partner. Thank you dito, ha? Hindi mo naman to kailangan gawin, West, pero nag-effort ka pa.
Ikaw yung nag-train sa akin dito sa trabaho. Tsaka yung mga skills na meron ako ngayon, baka hindi ko nahasa kung hindi dahil sa tulong mo.
Sus, teammate kita. Kaya natural lang natulungan kita. Basta para sa ikakagaan ng workloads natin. Pero West, ha? Yung kapalit ko mukhang magaling. Hindi ka mahihirapan sa trabaho for sure.
Sus! Iba ka pa rin, no? C P A Veronica yan eh.
<laughs> Ikaw talaga. <laughs> Hayaan mo. Dadalaw-dalaw ako dito.
Yung promise mo sa akin na magkaibigan pa rin tayo, ha? Mag-hangout pa rin tayo kapag Friday. Tsaka alam mo na, kapag may problema kayo ni Conan, chat me, okay?
Mm.
Kausapin mo lang ako. As always, ready ako makinig.
Oo naman. Grateful ako na nagkaroon ako ng tunay na kaibigan dito sa company natin. Basta ikaw ah, galingan mo ah.
Makakaasa ka. I will do my best. Oh, bakit ka naman umiiyak agad? Kakakita mo pa lang sa akin, ah.
Payakap nga.
Ano, si Conan na naman?
Simpleng tampuhan lang. Tapos nauwi sa away. Tapos ito, dalawang araw na walang pansinan. Ayoko naman na magtiwala sa kung sino sa bago kong office. Wala akong mapagsabihan doon. Tapos, kung sasabihin ko naman ito sa mga kaibigan ko, isa lang ang sasabihin nila. Iwan mo na kasi si Conan.
<sighs> Veronica, lilipas din yan. Bigyan mo muna ng space si Conan, tapos kapag okay na kayo pareho, Saka na kayo mag-usap. Natural lang naman yun sa magkarelasyon, yung mga tampuhan na ganyan.
Alam mo, minsan napapaisip ako kung bakit ako sa'yo nag-o-open up. Eh wala ka pa nga palang nagiging girlfriend. Or baka madami kang girls pero wala kang sineseryoso.
<laughs> Bakit naman napunta sa akin yung usapan?
Bakit? Kasi wala ka pang girlfriend.
Hoy ah, mataas yung standards ko eh.
Eh ano bang klase ng babae ang gusto mo?
Yung... Yung kagaya mo, C P A. Matalino, bonus pa na maganda. Charming at hot.
Hmm? <laughs> Ako? Hot? Ngayon ko lang ata narinig yung compliment mo na yan sa akin ah.
It is not even a compliment. Dinidescribe lang kita.
Hmm? Ikaw talaga. Huwag mong palakihin yung ulo ko ah.
Nako, alam natin na hindi mangyayari yan dahil ikaw ang pinaka-humble na taong kilala ko.
Sige, order ka na. Ako na, libre na kita.
No, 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 no. Kailan kita hinayaang gumastos? Alam mo, ako na ang bahala.
Pero ako yung nag-aya sa'yo, West.
And, ano naman? Ako na nga ang bahala. Sige na, anong gusto mo?
Oh, thank you talaga, West, ha?
Dear Love, ako Ka, bagay sa'yo yung dress na yan. Kuhanin mo na.
Talaga? Eh, sa tingin mo ba magugustuhan ako ni Conan kapag suot-suot ko to? Parang ang haba ng slit, oh. Kitang-kita na hita ako.
Mukha naman siya elegante sa'yo. Hindi siya masagwa tingnan, Veronica. Pero nakapagpa-reserve na ba si Conan ng restaurant para sa Valentine's Day?
Oo, nakapagpa-reserve na siya. Sure ka, okay to, ah.
Veronica, trust me. Magugustuhan ni Conan yan. Teka lang. Okay, ganyan ka lang ha.
Mm.
Kunan kita ng picture.
Ay, <laughs> sige.
See? You are dazzling, Veronica.
<laughs> Yan tayo eh. Nakakahalata na ako kapag pinupuri mo ko ah. West, sinasabi ko sa'yo ngayon pa lang. Wala akong ipapautang sa'yo.
Ako, <laughs> mangungutang. Ang galing-galing ko sa pagmamanage ng finances ko, no? Baka lang kasi hindi ka aware sa qualities mo. Kaya sinasabi ko sa'yo.
Nakaka-conscious na nga eh.
That's what friends are for. I am here to cheer for you and to support you. Hindi ka pa ba sanay?
Hmm, di naman sa hindi sanay. <sighs> O sige na nga, kukunin ko na nga itong gown that make me dazzle.
Good! Akin na. Ako na magbabayad.
Huy, anong ikaw? Ikaw ang magbabayad? Wag na, no?
<laughs> Ako na. Since ako naman ang sinamahan mo dito sa mall.
West, wag na. Nakakahiya.
Okay lang yan. Basta kapag kinasal kayo ni Conan, ako dapat yung bridesmaid mo. <laughs> Ha?
Sira, eh, hindi naman yun yung dapat itawag sa'yo kasi lalaki ka. Oh, wag mo sabihin, ikaw, West, ha?
Uy! Sira, wala akong sinabi ha.
Ikaw naman. Ganto. Ikaw nga. Tanggap kita. Huwag ka na mahiya sa akin. <laughs>
Hindi ha. Sige ka, kapag inasar mo pa ako, babawiin ko na to.
Oh, uy, hindi. Joke lang talaga. <laughs>
Hello, Veronica. Ang aga.
West.
Oh, ano, ano nangyari? Valentine sa Valentine, umiiyak ka.
Eh, kasi tong si Conan eh. Nag-cancel last minute. Nandito na ako sa resto.
Bakit daw?
May emergency daw sa kanila. Eh, ayoko namang umuwi. Kaya, West, ikaw na lang. Samahan mo ako dito. Please.
<sighs> May date din ako ngayon, Veronica. I'm sorry. Hindi kita mapupuntahan dyan.
Ha? <clears throat> Paano may date? Pati sa akin, naglilihim ka na? Eh, kailan ka pa may ka-date?
Family friend namin siya. I'm sorry kung hindi ko agad nasabi. Gusto mo ba i-book na lang kita ng ride pa uwi?
Ayoko pang umuwi. Magtataka si na mama kung bakit maaga ako umuwi. Ganito na lang, West. I'll wait for you, okay? Maaga pa naman eh.
No. Veronica, kailangan mo nang umuwi. Huwag mo na akong hintayin. I told you. May date din ako.
Bahala ka. Hindi ako uuwi. Dito lang ako at hihintayin kita, West. I trust you na pupuntahan mo ko dito.
<sighs> Veronica, please.
Please din, West. I will wait for you.
Dear Love, sinuswerte na naman ako sa pagkakataon.
West, dumating ka!
Ang kulit mo talaga.
<laughs>
Sabi nang dapat umuwi ka na.
Mm. Oh, teka. Eh, bakit ang bilis mo naman ata? Eh, nasaan na yung kadate mo?
Pinauwi ko na muna. Sinabi ko na may emergency ako. Nag-aalala ako sa'yo. Iniisip ko na baka nga hintayin mo ako. Ito nga. Tama nga yung hinala ko.
<sighs> Thank you, West, ha? Eh, buti ka pa, kaya mo akong unahin. Samantalang si Conan.
Huwag mo nang isipin yun. May emergency si Conan. Saka pamilya niya yun, Veronica. Sa ngayon, kainin na lang natin yung masasarap dito sa restaurant na to. Tapos, i-celebrate natin tong Galentine's Day.
Galentine's? Eh, baka Valentine's.
Galentine's ang tawag kapag yung kadate mo sa Valentine's ay ang kaibigan mo. Since we're friends, let's celebrate our friendship, okay?
Okay. Happy Galentine's Day sa'yo, West.
Happy Galentine's Day.
<sighs> Grabe, ang lakas naman ng alcohol content ng wine na yun, West. Medyo <laughs> tipsy na ako. <laughs>
Ihahatid na kita sa inyo.
Hmm? Don't worry. Kaya ko pa naman. Eh, alam ko pa naman ang ginagawa ko. Tapos alam ko yung nangyayari. Medyo umiikot-ikot lang yung paligid ko. <laughs>
Ihahatid na kita. Kasi ang hirap mag-book tapos traffic pa. Tara sa kotse.
Mm. Okay.
West, gwapo ka. Matalino. Tapos diba, sabi mo hot ako. Ikaw, hot ka din. <laughs> Bakit kaya hindi naging tayo eh, no? Single ka. Tapos ako naman yung taken ngayon.
Umiglip ka na lang dyan. Kung ano-ano nang pinagsasabi mo.
Alam mo, sabi ko sa sarili ko kapag iniwan ako ni Conan, liligawan talaga kita. Wala akong pake kung ako yung babae. Pero seryoso, liligawan kita.
<laughs> Ikaw talaga. Joke time ka din eh.
Lagi ka naman ganyan eh. Lagi kang nandyan para sa akin. With you, I feel like a Disney princess. Kay Conan? <laughs> West, tapatin mo nga ako. May pag-asa ba na maging tayo?
Veronica, yung kamay mo. Nagmamaneho ako.
Mm.
Huwag mo akong yakapin. Baka mabangga tayo.
Itabi mo muna yung sasakyan, West.
<sighs> Veronica, teka.
Mm.
Anong ginagawa mo?
Shh, shh.
Oh, bakit ka naguhubad?
<laughs> Mm.
Ver- Veronica.
Ah, shh. Ano ba? <laughs> West, just enjoy.
Dear Love, napatunayan ko na din na may kahinaan ng babaeng hinahangaan ko. Bakas sa mga mata at ngiti ni Veronica. Ang saya at galak matapos ang mangyari sa amin ng gabing iyon. <laughs> Ipinaramdam niya sa akin na mas gusto na niya ako kaysa sa kanyang boyfriend na si Conan. Pero wala akong balak na magkaroon ng commitment. Lalo na sa tulad niya.
Ibig sabihin ba nito, West? Gusto mo na din ako? Tama ba yung kutob ko?
Veronica, alam natin na mali ito. May boyfriend ka.
Iiwan ko si Conan para sa'yo. Sabi mo kung magkakaroon ka ng girlfriend, ay yung tulad ko, di ba?
Veronica, mali ito. Kalimutan na lang natin yung nangyari at wag na rin tayong magkita pa.
Ha?
Eh, akala ko ba parehas tayo ng nararamdaman? Bakit hindi na tayo pwedeng magkita? Nagsisisi ka ba? Hindi ka ba masaya sa nangyari?
Paano ko magiging masaya sa isang bagay na sa una pa lang ay hindi na dapat nangyari?
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>